Di ara di ay guys, nagtago. <laughs> Yabi ko kanira ang makitaan. Di ay. <laughs> Good morning. Na itor mo diri sa akong kalbasaan. Na-amaze ko sa akong kalbasaan, guys, kay namuwak na, guys. Dara guys, nagsugod na pamuwak, tanawa. O daghan na kay buwak, guys. Oh, akong kalbasa, guys. Tanawa ninyo. Oh. Ha. Ito pa dito dapita oh. May daghang buwak. Mangita tag batin-batin kana ay batin-batin ingani hang pangita og batin-batin. Natos daplin sa daan. Molibot ta diri kay ato pangitaon ang batin-batin. Yara guys. Naagid siya batin-batin. <laughs> Mubunga gid ni siya, kuwang lang ni siya og kanang naay ukob-ukob. <laughs> Ukob-ukob. Na. Charan! <laughs> Di ara di ay guys, nagtago. <laughs> Yabi ko kanira ang makitaan. Di ay. <laughs> Tara guys. <laughs> Nagtago ay. Nara day guys. Nana si bunga akong kalbasa, guys. <laughs> Na, nagbunga ra sa iyang paakob-akob sa kalbasa ba, yung buwak. <laughs> Mabaw kalipay. Oh. <laughs> Mabaw kay kalipay guys, dara guys, dara. Dara. <laughs> Dara bunga guys, dara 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 dara. <laughs> Kalamis bunga sa kalbasa guys ay. <laughs> Ah. Yay! Tawa ka guys. Ako ni sige bubog ihi ang iyang punuan. Kay para na <laughs> tambok siya.